Mahangin ay maulan pa. Malakas po ang hangin. Pakwan, Sugar Baby, Max F one. Nandito po tayo. Ayan nga, ayan na mga kapakwan.
Ganda, ganda ng tubo. Malalaki na. Halos ay
Ang laki ng papaya. Nervous na. Kaya lang parang meron siyang sunog na kaunti dito. Laki. Hello mga kapakwan, nandito na naman tayo ulit sa pakwanan. Ngayon po ay nagpaarado po ulit kami nitong pakwanan sa may tabi. Kung mapapansin po ninyo nakaraan ay box-box po yung ano. Ngayon iba na, ayan po. Isang diretso na po yan. Yung nakikita nyo pong kulay green dyan, yan yung pakwan. Tapos syempre, kukunti na lang yung gagamasa namin dyan. Kasi yung hilira na yon, yun yung may pakwan. Tapos may, may mga damo, yun na lang yung gagamasan. Tapos yun, aming inarado, pinaarado dito. Para umano yung maganda ang gapang nung ano. Maganda yung gagapangan nung pakwan na. Yan, ito po nga po yung maulan. Ah, dito yung maulan na naman. Nung kahapon, isang araw. Medyo mainit ngayon, maulan na naman. Ah. Kaya ito na naman tayo. <laughs> Ang hirap, ang lamig. Lakas din po ng hangin dito. Nga guys, uh, bali, yun lang po muna ang update natin ngayon. Nandito ako sa may <laughs> ilalim ng papaya. Uh, sa susunod po, update ko po ulit kayo sa mga mangyayari sa susunod. Sana po magtuloy-tuloy na po yung uh, pakwan natin. So maraming maraming salamat po. Uh, bago po yun, sana po like, uh, subscribe nyo po and like and share na rin po para na rin po sa aking uh, channel. At uh, tulong na rin nyo rin po sa akin. <laughs> So maraming maraming salamat po.
Oh, yummy!
Yummy.
Yummy!
Ayan.
Time!
Bago-bago.
Chocolate time!
Tapos sip-sip ka.
Chocolate, chocolate time! Chocolate, chocolate time!
Tapos sip-sip ka.